Hello, good morning. I'm here na naman si Simplicio Camirino na magsishare nitong isang coins na coins from the other country. Uh, bago sa lahat, kumusta kayo? Uh, shout out sa inyo, saan man kayo sa mundo ngayon. Uh, kumusta kayo? At naway pagpalain tayo sa araw na ito na malayo tayo sa mga kapahamakan. At naway guide tayo ni Lord na hindi tayo makakasala sa Kanya at sa ating kapwa dahil siya lang nakakaalam sa atin. At naway bigyan niya tayo ng maraming blessings sa araw na ito o sa dumating pa mga araw. At yan lang po, shout out sa inyo. At maraming salamat po sa pagsubaybay niyo sa aking mga video. Lalong-lalo na yung nag-subscribe at nag, ano, nag-share at saka ano, nag-likes. At pag-press na rin sa notification bell para naman po tumutunog ang aking bell. Para naman po maano nyo ang aking mga video uh, gagawin. Uh, yun po. Maraming salamat. At balik na po tayo sa aking coins. Na isang coins na ito ay from the other country. Nagmula sa ibang bansa. Sa bansang ano ba to? Uh, parang tingin ko parang sa Saudi ba to o ano? O, Saudi Arabia dahil nakabutang dito, nakalagay dito, nakabutang sa Bisaya, nakalagay dito ano po? Uh, one real. Uh, one real parang Saudi uh, ang uh, coins nito. At saka nakalagay dito ay ang uh, fourteen thirty-eight. Uh, siguro nagmula ito sa fourteen nine year fourteen thirty-eight na gumawa sila ng coins. O ano bang ano ba to? Uh, basta yan po ang nakalagay dito sa ating coins, uh, nine, uh, fourteen thirty-eight. Sa tingin ko yan po siguro nagsimula sa paggawa ng coins sa uh, uh, Riyadh o Saudi Arabia o sa ano ba, U A E. Uh, yan siguro kung saan ito na belongs na coins na to, dahil hindi po ito sa atin at hindi natin alam kung ano ang kasaysayan nitong coins na ito. At uh, kung mayroon kayo nito, uh, ingatan ninyo dahil hindi natin alam kung magkano ang price nito o value nito ngayon at magkano ang palitan sa one real, o lalong-lalo na sa mga collectors dahil minsan uh, lalampas sa face value dahil po sa ano, sa rare na ang coins. Yung palibasa na lang na hindi na common, magiging rare na siya dahil pawala pawala na siya sa sirkulasyon. Yan po ang mga kasaysayan ng mga coins, kaya gawin na itong mga historical coins. Kaya kukolektahin ng mga collectors, ng mga malalaking collectors, lalong lalo na kapag ang coins ay may error.
Yan po ang pinaka mataas na value. Uh, ito po ay coins na one real, no? Uh, nagmula sa Riyadh ba to o Saudi Arabia. Tingnan natin ang kanyang likuran. O, tingnan muna natin ang kanyang ano, ang kanyang mga design. Dahil dyan po, nag, uh, dyan po nagsimula ang mga error. Yan po ang ating tinitingnan. Uh, inilabas pala sa ito, ginawa o inilabas siya noong twenty sixteen. Uh, bago pa. Uh, twenty sixteen, ano tayo ngayon? twenty twenty-four. Mayroon na siyang ano, uh, uh, eight years uh, mula noong siya ay nilabas o ginawa. Ang kanyang disenyo po, ayan po. Kung para kung tingnan natin, ayan, parang disenyo sa atin dito sa Pilipinas ay ang ten piso. Dahil ten piso parang ano po, naka, ang ito lang nagkaiba ay ang sa atin po, ang design po ay gold ang sa gitna, ito po ay silver na bagang kabaliktaran. Ang kanyang gold plated po ay nasa labas ng uh, inner circle. At ang kanyang silver uh, plated nan, nandito sa loob kung saan uh, inilagay ang one real. No, ang, ang sa atin po ay nasa loob ang uh, ang gold plated po ang naka naka-end sa inner circle. Uh, kaya ito po ang nakabaliktaran. Uh, tingnan nyo, uh, nandito ang sa, sa gitna ang silver at nandito sa round niya ang ano, ang ang gold uh, plated. Uh, ano, kaya yan po ang kabaliktaran. Pero ang sa disenyo parang sa atin parang sa ten piso. Uh, mayroon siyang ano, wala tayo kasi ditong panoro, uh, ano, ito, tingnan nyo ang iyang kanyang round na parang binutas siya at saka pinasok yung silver. Yan po ang sa ten piso, ganun din. Tingnan natin ang kanyang likuran. Oh, nakalagay doon ay ang kanilang pangulo siguro to, o ang ilang kanilang prinsipe. Ang kanyang mukha, yan po. Hindi natin alam kung sino to, uh, dahil hindi natin mababasa ang kanyang mga words o walang nakalagay na uh, name niya na kung ano siya o kung sino siya, kung ano siya sa kasaysayan. Hindi gaya sa atin kapag ten piso nakalagay kung sino ang nakalagay, ang mayroon siyang pangalan, mayroon siyang nameplate o name, ano ba yun, Ito wala. Ayan po ang kaibahan niya. Basta nakalagay lang po ang kanyang uh, imahe o larawan sa gitna na nakatalukbong. Yan po ang uh, kanyang ano, ang kanyang larawan sa coins na to, uh, one real. Kung mayroon kayo nito, ingatan nyo at ilagay nyo sa tamang lalagyan. At ano, itabi nyo lang at saka i-post niyo. Baka hahanapin ito sa mga malalaking collectors. Baka may uh, ano sa kanila, may mga mal value o historical value sa mga coins na ito. Kaya hanggang dito na lang at naway ano, uh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at lalong-lalo na paki-press sa notification bell para tumutunog ang aking bell at paki-share na rin sa video ito. At ano, mayroon kayong comment, comment lang kayo sa comment section sa ibaba uh, para naman po masagot natin ang inyong mga comment. At yan lang po, maraming salamat. Bye bye. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share at saka paki-press sa notification bell. Magandang araw po. Bye bye.